Sa ating hong New Year Around the World Special Report, alamin natin ang mga tradisyon at mga pamamaraan ng pagdiriwang ng bagong taon sa may bansang Hungary sa pamamagitan ng ating Bombo International Correspondent na si Ma'am Jenny Concepcion Lasco. Narito ang inihandang special report ni Bombo JC Galvez.
Ganito salubungin ang bagong taon sa Hungary. Kapag pinag-uusapan ang Hungary, imposibleng baliwalain ang maraming tradisyon, kasaysayan at kultura ng bansa mula sa Advent wreaths ng Pasko hanggang Luca Day. Ngunit pagsapit ng December 31 o kung tawagin sa Hungary ay Sylvester, dito abala ang mga Hungarians para maghanda sa pagsalubong ng bagong taon. Sa Budapest, ang kapital ng Hungary, highlight tuwing New Year's Eve ang makukulay na fireworks show. Taon-taon, nakagawian na ng mga tao sa Hungary ang magtipon-tipon upang masaksihan ang fireworks. Kadalasan sa mga tulay sa Budapest dahil sa riverside ito makikita. Kilala rin ang Hungary na party capital sa Europa kaya't buhay na buhay ang syudad tuwing ganitong okasyon. Ngunit, iba kung gunitain ng pamilya Lacso ang bagong taon sa Hungary. Ayon kay Bombo International News Correspondent Jenny Concepcion Lacso, 18 taon na sa Hungary. Naghihintay lamang sila sa kanilang bahay tuwing bisperas upang salubungin ang bagong taon.
Ang New Year dito, usually we depends on how the family practice is. Usually New Year dito, we celebrate it with like doing some drinking. Also, fireworks actually is not that advisable here, but some places they needed to go for legal permits to just make fireworks. So fireworks is not that much in here, but we are allowed as long as we have permits to do it. But still, some places are doing it, yes. And we just stay at home, wait for the midnight, eat some of our preparations. That's the usual thing here. It's not that party thing like we have there in the Philippines.
Curious din tayo kung paano nagdiriwang ng bagong taon ang mga Pinoy sa Hungary. Kung paano salubungin ng mga Pilipino ang bagong taon sa Pilipinas, ganun lang din daw sa Hungary. Nagsasama-sama ang mga Filipino workers, kaunting salo-salo at kasiyahan.
As far as I am concerned, I never, in my own experience, I never went to a Filipino party in a New Year, but I saw some, or yeah, I witnessed some that they are doing the same way as how we are in there for family.
Yes. And maybe even gathering also for like the workers, the Filipino workers who came here, they gather each other and then they celebrate it themselves in their own little ways, just not to miss the celebration during New Year.
Ang lahat ng bansa ay may sari-sariling pagkain at tradisyon tuwing bagong taon. Ang mga Hungarians ay karaniwang kumakain ng lentils sa unang araw ng taon dahil nagdadala raw ito ng swerte at pera sa kanilang buhay. Bukod sa lentils, inihahanda rin sa hapag ang classic Hungarian stuffed cabbage, traditional Hungarian goulash soup at marami pang iba.
The food here usually, for example, we have here the stuffed cabbage. They prepare it like a day before because this type of food takes really at least hours to prepare. And they also prepare some of these sweet treats like poppy seed rolls, walnut rolls filled with spices and fruits. And also even we have here like fruit cakes. They have this special, though a little bit of like in the Philippines, they have this like in our place, we eat something that has circular shapes. Here they also have of lentils. You know what lentils is? Like a mongo thing in the Philippines. And they make it a day ahead and they eat it on a New Year's Eve or the New Year's Day to symbolize prosperity or money because it's circular bean type.
Alam nyo ba, may mga superstitions at divinations din sa Hungarian tuwing bagong taon? Ang mga single raw na babae sa Hungary ay may tradisyonal na pamamaraan para malaman ang kanilang future. Naghahanda sila ng 13 dumplings at ang 12 piraso ng dumplings ay may nakalagay na pangalan na potensyal nilang mapangangasawa. Nilalagay nila ito sa kumukulong tubig tuwing hating gabi. Ang dumpling na unang lumutang ay pinaniniwalaan na naglalaman ng pangalan ng kanyang magiging asawa. Ngunit kung blanko ito, inaasahang magiging single siya sa buong taon. May pamahiin din sila na kapag tinapon ang basura sa unang araw ng January, ay parang tinataboy din daw ang magandang kapalaran sa darating na taon. Mainit man kung salubungin ang bagong taon sa Hungary, ngunit ang klima tuwing Enero hanggang Pebrero abay papalo sa pagitan ng 1 degree at negative 1 degree Celsius at maaari pang umabot ng negative 25 degrees Celsius. January din ang pinakamalamig na buwan sa bansang ito. Malaki ang pagkakaiba ng pagdiriwang ng bagong taon sa Pinas kung ikukumpara sa Hungary. Hindi rin maikakaila ni Jenny na mas masaya magdiwang ng Pasko at bagong taon sa Pilipinas.
I cannot deny it. We really miss how we celebrate the Christmas season in the Philippines as to compare with Hungary. There's no denial in it. We are more joyful in there though we have our families here, but still, it really has a big difference.
Gayunpaman, narito ang pagbati ni Jenny ng Merry Christmas at Happy New Year gamit ang salita sa Hungary.
Karácsonyt és kellemes ünnepeket kívánunk!